Hello po mga katongs at magandang tanghali. Tanghali na, nandito na nga po ako kila Sir Peter ano. Bali, ayan, gumagawa tayo ng ano rito, ng free range para sa, siyempre sa manok, sa bibe at saka sa Peking duck nila Sir Peter. So, kanina pa kami dito kaya lang medyo maingay na naman doon sa <laughs> eskwelahan. May program na naman siguro. Ay, panay ang patugtog ano. Diyan lang po kasi yung Holy, kalimutan ko eh. Eskwelahan po yan. Yun, yung may puti na yun. Mamaya may papatugtugin na naman dyan. Ay, naghihiyawan. Pero yan, update ko kayo dito sa ginagawa natin ano. Ito nga po yung net na binili ni in order ko sa online ano. Kung saan eh dito na nga po yan. Ayan, naikabit na nga po namin to no isang araw yung kabiyak. Pero yung ilalim di pa tapos. Lalagyan lang natin ng hook para umano sa lupa, sumayad. Tapos ayan, yung isang open na yan, may net na rin sa harap yan. Siyempre ito yung grower cage, grower house. At ito magiging yan, may lalagay tayong net yan. Bali yung area na yan para sa manok. Yan ang magiging free range ng mga manok. Tapos dito yung area nito, yung may bubong na yan na open, yan po magiging itlugan. So doon gagawa tayo ng hapunan. Yan. So ito, yan, lilinis pa namin to. Tatanggalin natin yan. Yung bakal magiging para sa bibi naman at saka sa Peking duck, isang butas. Kaya lang may harang din na net papunta ron sa dulo. Kaya yan, maluwang din, maluwang ang gagawin natin dito na free range ng mga manok. Ito. So ito nga po, nilalagyan natin ng tali. Ito yung libreng tali para ilalagay natin sa magkabilang gilid ng net. Ayan, sinuot ko na nga po yan. Kaysa alambre, eh mas maganda na to. Kaya lang kung may mas malaking ganito pa, maganda kung malaki, no? Para matibay. Pero yung ginawa kasi namin noon sa Bacolod, alambre, kaya lang saglit lang napuputol, kinalawang. Kaya maganda pa yung mga nylon ano. So ito, hintayin ko lang si Bato. May pinabili lang sa tindahan. Babatakin na namin to at iladadlad.
Ayan, at dahil bakal yung ginawa natin poste, syempre hindi natin maitatali dyan, dudulas. Kaya anuhan muna natin ng duct tape, babalutan. Sukatin muna, 8 feet. Yung net na to, 9 feet ang taas. Kaya lang 8 feet lang ang ginagawa ko kasi kapos yung bakal. Baba mo. Baba. Yan. Yan. Yan mo. Guhitan mo na. Tatanggalin ko na to. Yan. Dalawang ikot lang ah. Para hindi lang dumulas yung tali. Tapos dodoblihan natin ng alambre. Sige. Sige pa. Okay na yan. Lipat mo rito. Sige, ikot mo pa. Baba mo konti. Sige, yan. Abot mo yung kan. Ito. Tanggalin mo yun.
So yung mga katongs, nayari ko na itong kabila sa manok. So ito, tatahin na lang namin to kasi sasabay ko itong kabiyak. Pero yan, tapos na yung sa gilid at saka yung paikot. Ay. Free range po ang mga ginagawa <laughs> namin dito. Free range sa manok, sa bibe at sa Peking duck. So ngayon, ayan, nagkakarga uli ako, naglalagay uli ako ng nylon sa net para naman dito sa magiging area ng Peking duck. Iko. Oh.
Ibok. Ibok. Yung free range na ginagawa natin. Ito, balik ko na lang pala. Ito hanggang dito, ito yung net na isa. Pero ito hindi pa tapos. Ilalakpan, isisil pa namin bukas sa baba yan. Pero yung kabila tapos na. Yan, nakuha na ho namin ng lock yan sa ilalim at saka tinabunan yung net. So itong area na yan para sa Peking duck at bibe. So hatian na lang po ito ng division na yero para magkabukod yung Peking duck at bibe. So ito, ayan, ito na lang titibagin bukas ni Bato. Tapos yung mga hollow block na yan, itatambak namin sa gilid para hindi kalkalin ng manok. Dito naman tayo sa kabila. Tsaka ito, lalagyan na lang namin ng ano ito bukas, yero, harang. Pagka nalagyan to, pwede nang pakawalan ng manok. Ayan po. So naka na yung ilalim yan, nakalock na. Di na makakuan. Then magtatali na lang kami bukas dito sa poste.
Yan, nakasakwan na rin po ito. Mga nakatali na rin. Wala nang lulusutan dito. Tsaka to. Nilagyan ko nga po ito kasi mababa yung bakod. Sabi ko, lilipad lang yung manok rito, kaya ayan, inanuhan ko ng net. Nakakuha na din po yung ilalim yan. Tapos ito, yan. Nakalak na rin yung ilalim dito. So dito, ito ang area ng mga manok. Ito yung pinto. Kasi yung galong ko. Ang kukuha na lang po namin bukas, ito. Lalagyan ng division to. Yero para sa manok. Ito, diretso hanggang sa pato. Bibi at saka Peking duck. So sinabit ko muna yung kan dito, yung net na sobra. Tatanong ko pa kay Sir Peter kung ilalagay na namin dito para mailak na rin at magupitan na lang ng pinto rito. Ayan, nasigan na rin po namin yung mga siit ng kan dito. Bukas ng umaga, sigan na lang namin yan. Kaya lang, naalala masasalob yung saging. Siguro unti-unti. Ito. Kuha tayo ang palaya. Kuha tayo ang palayan, ligaw. Bigay ko kila nanay. Buka ko ng isang araw dito. Sarap ng luto.
<laughs> Yung mo ito nanay. Ampalaya lang natin. Dami yan.
Ang gamit.
Sa loob.
Ayun na lahat.
Oo.
Ayun o, titinda tayo ng ampalaya. <laughs> Nung isang araw kasi kumuha ako. Kaya pakuha si nanay. Yan. Sige sir.
Kaya pa, ano mo yung gate na?
Sige sir, bukas na lang.
Magko-cover ulit ako bukas eh. Hindi mo connector ngayon.
<laughs> Siya mga katong, uwi na tayo. Yeah.